Magandang gabi, mga kaboses ng dilim. Ako po si Kuya Wan at nandito tayo ngayon para sa isang kwentong tiyak na magpapangilabot sa inyong mga kaluluwa. Sa mga gabing tulad nito, kapag tahimik na ang buong mundo, doon lumilitaw ang mga lihim na dapat sanang nakabaon na sa nakaraan. Sa gitna ng kadiliman ng isang liblib na baryo sa Bukidnon, may isang baril na naghihintay. Ang baril na ito ay may kasaysayan ng dugo. May sumpa na sumusunod sa bawat daliri na humawak dito. May kamatayan na sumusunod sa bawat putok nito. Ngunit ang pinakamasamang katotohanan, hindi ito simpleng sandata. Ito ay pamana. Pamana na dumadaloy sa dugo ng pamilya. Mula sa ina hanggang sa anak, hanggang sa apo. At sa gabing ito, makakakita kayo kung paano nagsisimula ang sumpa, kung paano ang pag-ibig ng isang ina ay naging simula ng walang hanggang bangungot. Ito ang kwento ng Baril ng Ina. Sa isang liblib na baryo sa Bukidnon, naninirahan si Aling Frida, isang tahimik ngunit matapang na ina ng tatlong anak. Kilala siya sa kanilang lugar bilang isang matuwid na babae, ngunit kakaunti lang ang nakakaalam ng kanyang madilim na nakaraan. Sa kanyang maliit na baul na itinatago sa ilalim ng kanyang papag, may isang bagay na hindi niya kailanman ipinapakita kahit kanino, isang lumang baril. Makintab pa rin sa kabila ng mga taon at nakabalot sa pulang tela. Isang araw, habang naglilinis si Aling Frida ng kanilang kubo, nakita ng kanyang panganay na anak na si Miguel ang baul.
Inay, ano po ito?
Mabilis na inagaw ni Aling Frida ang tela.
Huwag mong gagalawin yan. Hindi yan laruan. Yan ang bagay na minsang sumira ng buhay ko at nagligtas rin.
Kinagabihan, habang bumubuhos ang ulan, tinipon ni Frida ang kanyang mga anak at ibinahagi ang lihim.
Noong dalaga pa ako, hindi ako tulad ng kilala niyo ngayon. Isa akong babae na pinilit lumaban sa mundong puno ng kasinungalingan, takot at dugo. Ang baril na ito ay naging bahagi ng aking paglaya.
Ngunit habang ikinukuwento niya ang lahat, hindi niya alam na may nakikinig sa labas ng bahay, isang anino ng lalaking inakala niyang patay na. Habang humihigpit ang ulan sa labas, bumubukas ang isang pintuan ng nakaraan.
May tao po ba?
Si Aling Frida ay kinilabutan. Sa pagbukas ng pinto, isang basang-basang lalaki ang pumasok. May pilat sa mata at hawak ang kanyang sombrero. Si Tomas.
Matagal tayong hindi nagkita, Frida. At ngayon, gusto kong bawiin ang sa akin.
Tumigil ang ulan. Wala nang ingay. Nawala rin si Tomas mula sa pintuan. Ngunit may mga basang yapak papasok sa kubo. Sa sindi ng posporo, nakita nilang wala na si Tomas sa pintuan, nasa bintana na siya. Ngunit hindi na siya tao, namumutla, butas ang isang mata, waring isang multo.
Hindi siya tao, binaril ko siya noon at inilibing sa gubat.
Muling nagsara ang mga bintana. Lahat ay nagdilim. Sa hangin, may tinig.
Ibabalik mo sa akin ang dapat ay akin. O isa-isang mawawala ang mga anak mo.
Muling lumitaw si Tomas, hindi buhay, hindi rin ganap na patay. Kasama niya ang isang matandang babae, kulubot, bulag, may hawak na baston na tila gawa sa buto.
Ikaw ang pinili, Frida. Isa lamang ang maiaalay mo. Isa sa tatlong dugo mo.
Hindi, hindi ko kayang isuko ang kahit sino sa kanila.
Ang matandang babae ay sumigaw.
Kung ang ina ang mag-alay, ang baril ay maghahanap ng bagong dugo.
Ngunit tumindig si Aling Frida. Itinapat ang baril sa kanyang dibdib.
Patawad, mga anak, pero hindi na ito dapat lumaganap sa inyo.
Pagdilat ni Miguel, wala na si Tomas, wala na ang matanda, at ang baril ay nawala. Tanging pulang tela at sulat ni Frida ang naiwan. Kapag may baril na ipinamana sa ina, kadalasan hindi ito para pumatay, kundi para protektahan. Pero ang baril ng ina, minsang naging tagasira ng puso. Huwag ninyong hanapin, huwag ninyong ulitin. Mahalin niyo ang isa't isa, iyan ang tanging bala laban sa sumpa. Labinlimang taon ang lumipas. Walang makapagsabi kung nasaan si Leah. Sa mga C C T V ng inn kung saan sila nanuluyan, huling nakita si Leah na lumalabas ng mag-isa, suot ang pulang damit at dala ang isang bagay na animoy baril. Kinagabihan, nagising si Miguel sa kalabit.
Tatay, may babae po sa loob ng aparador. Nakatingin lang sa akin. Sabi niya, "Ako ang ina mo."
Sa isang inn, nakita ni Miguel ang anak niyang si Lia, suot ang pulang damit, may laruang baril.
Hindi ito laruan, tatay. Ito ang baril ng ina ko.
Sa banyo, may sulat gamit ang dugo. Sa gubat, nakita ni Miguel ang ukit.
Hindi na ina, anak na ang may hawak.
Sa isang itim na kapilya, si Lia ay nakaupo sa gitna ng mga batang may pulang mata.
Ang baril ng ina ay pamana. Pero hindi ito kailangang manatili. Lilikhain ko ang bago. Baril na walang awa. Bala na hindi tumitigil.
Sa bayan, sunod-sunod na nawawala ang mga bata. Sa dingding, Frida.